Di arang king crab mga kaswiti, mao ni dugay na akong gipangita. Ingani lang pagpaon oh. Pikas-pikason then isod siya net para iwas sa umang or kanang dili dali mahurot ang paon ba. Then ato din nang siyang ibugkot sa tambo kay para mailhan ba kung motukob na tambo atong gamiton, dili ta atong nylon or ice bucket. Kini lang sa atong gamiton para mailhan kung motukob. Yani una pod paghikot mga kaswiti oh, kinahanglan kabalo pud ka ani mohikot sa sapyaw para di siya kimbang or kimpang ba, para balance kay siya. Din kadlawon pa mi nang gikan ani kay para sa iyo gyud ba, para dakog agi siya. Ah, gamitan lang daw spot god kay para maklaro lang pod ang unahan. Pero dugay kay nitukob, may lang na ni nitukob daw. Unsa kan agoy murag di man maklaro ay nara. Green man diay gyapon ni siya mga kaswiti, kaso lang arang gamatuya man. Pero okay na, naong na siya alimango. Ah, dili lang pud na matagaw ba bag-o pa pud ko kauban. Then kini isa purag nikadhot gyud ni, purag maayhon gyud siguro kaayo ni ba. Lahi man siya tinukban. Tan-awa ra god. Na pinauyog og pinalami daw. Binat ag- agoy di ara. Kini mo'y akong gipangita.
Wow.
Nara oh, king crab ang atong nakuha karon. Makakurog baya kung napoy motukob mga kaswiti, kanang limbag gamay ang tambo ba. Kurog imong tuhod niya mo aksyon kag hunog og ginhawa tungod sa kakulbag kahinam. Ayo sa bitag daghan ingani mga kaswiti ang motukob. Hmm, ingani ang pod kaswiti pagkuha. Di pod siya basta-basta makuha kaswiti kay ang uban ana masud man gud ilang kapay, din ang uban mamaak, ang uban pagani kanang sensitibo man gud ning alimango usahay manipo pagani samot na kay baji. Amo nang ato ni ampingan siya. Din kusog po kay siya manguha no. Si tawag ani mang manggunit sa puna or sa net. Hmm. Ilad ra gyud siya kadugayan. Agoy kalami na araman di ay ni oh. Mo ni akong gipangita. Hmm, tan-awa ra oh. Ah, ingani ang report magbugkot mga kaswiti. Ah, ipatindog lang or gunitan lang, pero kung dili ka nad ani, pwede ra ni tamakan siya. Tamakan ang ulo din didto ka magbugkot sa ubos. Pero si brother kay hustler naman eh, away problema. Iya ra nang kamuton, iya ra nang i, i up and down o tan-awa. Apil pa ang ulog bugkot, pati pagyud tiil para di gyud kalihok siya. Kini siya nani sa mga unsay tawag ani, otso gramos kapin. Ah, otso gramos kapin ni siya. May na lang nagkakuha tag saligando. Salamat Ginoo. Now, dako-dako na gyud pud siya oh. Dangaw na.